Sabi ng Diyos ayon kay Propeta Isaias, "Ang ayuno ko ay ito, palayain ang mga api, pakainin ang nagugutom, patuloyin ang walang tahanan, at huwag talikuran ang nangangailangan." Ipinapakita nito na ang gawaing makadiyos ay hindi hiwalay sa pag-angat ng bayan. Kaya kapag may pari, pastor o taong simbahan na nagsasabing unahin ang misyon, huwag ang politika, para nilang sinasabing mas mahalaga ang doktrina kaysa sa tao. Pero ang pananampalatayang I F I ay teolohiya ng pakikibaka. Ang ebanghelyo ay hindi pagtakas, kundi pakikilahok sa paglaya ng sambayanan. At isinilang ang I F I sa gitna ng rebolusyon dahil hindi natin maaaring ipangaral ang Diyos ng hustisya habang lumalayo sa laban ng bayan. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod!